Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Magandang hapon. So for today's video, may i-receive akong parcel. So ito ay pa-surprise ng aking para sa aking asawa. Kasi magbe-birthday siya ngayong June 16. So kailangan ma-surprise siya. At kailangan di niya alam na may ganito akong item na ibibigay sa kanya. So bago ko i-receive yung item mga kasari or mga idol, kailangan ko muna ang i-double check doon hanggat nandun pa si rider. Hanggat nandun pa si tawag dito, si shipper. Tama ba yun? <laughs> Basta yun na yun. Kasi ano yun mga kasari, aginto. So yung una kong na-order kasi, kasi yung ibibigay ko sa aking asawa. So actually meron na siyang ganun, pero gusto kong bigyan pa ng isa. Yung na-order ko ng pauna is yung pendant. Tapos yung pangalawa, yung chain, coming pa lang yung chain mga kasari. Tapos andito na ako sa labas. So titingnan natin. Ayun mga kasari, ito yata ang rider. Sa tanaw na. Pwede na, pwede ko mabalik og gunit lang.
Eh, pare mo kanan sir, kanang TikTok ra ba ni sir? Di pwede ni mabili sa TikTok sir.
Ha?
Sa TikTok. Okay ra ka Facebook sir.
May gold gold. Yan, di man siya pwede nga. Pwede man ko makaabli niya. Ako ron ni request ko return to sender kung may kuan. Kung may order ba. Para siguro.
Unsa din siya sir?
Pendant ni.
Ah,
Okay ra.
Ngayon sa kayong kuan. Ganun. Mahal na sir sa.
Brato. Salamat ah.
Maya ra sir sa niya.
Gamay.
Pendant ra niya mahalon na sir.
Lagi.
Salamat kayo.
Eh, sige, salamat sir. So ito siya mga kasari, no? Ito yung ating ipa-surprise sa aking asawa. So bar pendant. Ayan. So trip ko lang din. Nagustuhan ko lang din yung pendant. Tapos yung chain nito mga kasari is coming pa. So baka maybe tomorrow. Today is Wednesday, Thursday. So yung birthday ng aking asawa is June 16. So ngayong Sunday. So kailangan na sana dumating na yun, hindi pa darating yung Sunday. So huwag kayong maingay. Hey guys, good morning. So, magandang araw sa ating lahat mga kapwa kasari.
Today is Friday. So kahapon, na-vlog ko nga sa inyo, Thursday, dahil nga may parcel akong dumating na gold at yun na nga aking binahagi. So ngayon, kasi ano yun mga kasari, yung dumating kahapon is yung pendant. Tapos ngayon, yung chain. So hindi kasi na isang orderan lang, so dalawang order ko kasi yun, kaya hindi nagkasabay dumating. So ngayon ay Friday, tapos yung kanyang birthday is Sunday. So ang masaklap lang mga kasari, baka mabuko ako. <laughs> Baka mabuko ako kasi yung taga-deliver is taga dito sa amin. Siya yung kakapitbahay namin, pero malayo yung kanyang bahay. Distansya. Baka mabuko ako. Baka mabuking pala. Baka mabuking. Tapos, baka tawagan ko na lang mamaya na i-text niya na lang ako kung paparating na siya para sabihin ko na lang sa kanya na huwag ipaalam na may parcel ako. Baka hindi maging success yung aking pag-surprise. <laughs> Samahan niyo ako ah. <laughs> Bye-bye. Mga kasari, nandito na sa aking kamay. Pinakuha ko na sa pamangkin ng aking asawa. Kakuntsabo ko yung aking pamangkin niya. So, <laughs> pinakuha ko na lang doon sa bahay ng taga-deliver. So, andito na siya. Ayan, kita nyo. So ito yung mga kasari, no? Ito yung chain. Tapos na ipakita ko na sa inyo yung pendant. <laughs> Akala ko mabuking ako mga kasari. So ayan na, tingnan lang natin kung ano yung reaction niya. So ito ay napakasimpleng bagay lang mga kasari, no? Hindi naman mamahalin. So actually meron na siya. So gusto ko lang dagdagan. Ayan. So maraming salamat at huwag kayong maingay. <laughs> So guys, good morning sa ating lahat. Happy Sunday. So ngayon ay birthday na talaga ng aking asawa. So ngayon talaga yung kanyang kaarawan. At hindi niya pa alam talaga na meron akong pasurpresa sa kanya. So, ewan ko na lang kung ano yung magiging reaction or ano yung magiging paraan natin para surprise siya, di ba? <laughs> So, what's up? Magandang hapon sa ating lahat mga kasari. Time check is mag 3 o'clock in the afternoon. So, walang kaalam-alam yung aking asawa sa aking pa-surprise sa kanya ngayon. Lalabas na naman ako, pupunta ako doon sa may highway. Bibili lang ako ng cake. So, hindi niya talaga alam simula kanina, pagising ko kanina hanggang siya ay gumising din. Binabati ko lang siya ng happy birthday. <laughs> Tapos naglalaro kami kagabi. Sabi niya maglaro siya, baka manalo daw siya. Kakain siya ng Jollibee. So, hindi niya alam na meron akong pasurpresa sa kanya. At aalis ako ngayon, pupunta ako doon sa may highway. So, nandito ako sa loob ng bahay. Nandun siya sa tindahan namin. So, samahan niyo ako. Bibili ako ng cake.
So guys, nandito na ako sa isang mall kung saan ako bibili ng cake. So ito nga yung Metro or Pacific Mall. So samahan nyo ako, papasok tayo sa loob kasi nagtanong ako dito, nandun daw sa loob yung Red Ribbon. So ayun guys, nandito na ako sa loob. So dumaan ako dito sa menswear department mga kasari, no? Ayan, at dadaan tayo dito papuntang Pacific Mall kasi yung Red Ribbon andito sa Pacific Mall. So ayan, kung napapansin nyo, yan, nandito na tayo sa Red Ribbon. So papasok tayo mga kasari at titingnan natin kung magkano <laughs> yung mga cake nila dito. So yung gusto kasi ng asawa ko mga kasari, so chocolate talaga. At ako naman ay di talaga mahilig ako sa ganyan. Hindi talaga ako mahilig sa cake. So bibili lang ako dito mga kasari ng mumurahin lang naman. So hindi naman na gaano kamahalan yung ating cake. Kasi buti sana kung kakain ako. Hindi, joke lang. <laughs> And syempre, kahit yung simple lang naman mga kasari, yung ating bibilhin na cake. Kahit papaano, yung chocolate. Kasi yun yung favorite niya talaga, chocolate. Kahit bigyan mo ng chocolate yan, pag hindi chocolate, di talaga kakain yan. So ako naman, yung gusto ko sa cake lang ay yung mango, yung flavor at saka yung ube. Yun lang yung gusto ko sa cake talaga. Tapos hindi talaga ako na mahilig sa matamis na pagkain. So ganito lang yung bibilhin ko mga kasari. Ayan, chocolate dedication cake. Ayan, 450 lang. So ganyan lang kalaki yung ating cake na bibilhin para sa aking asawa. So keep on watching and ako'y na-excite na kung ano yung magiging reaction niya mamaya sa pag-surpresa natin sa kanya. So keep on watching. So ayan, tapos na mga kasari, no? Ako'y lalabas na ng mall. At doon na tayo sa parking lot ng mga motor. Mga kasari, at this moment, kinunta ko na yung pamangkin para magpasundo ako doon sa papasok malapit doon sa amin para hindi niya makita na may dala akong cake. So ayun guys, nandito na kami sa bahay. Ako'y kinakabahan talaga mga kasari. Baka mabuking kami at di ma-surprise. <laughs> So ayun, binuksan ko na kaagad yung cake. Pagdating ko nga dito, nagpasundo ako sa pamangkin niya. Sabi ko doon ka duman sa kabilang daanan para di niya mahalata na may pa-cake din pala ako sa kanya, para di niya mahalata na kasabwat ko si Nicole. So ayun. So, tapos para hindi kami mahalata mga kasari, sabi ko sa kanya, may nagpapaluto dito ng ihaw-ihaw, tapusin mo, ikaw na magtapos kasi pag-CCR lang ako. Nasi-CR ako, sabi ko sa kanya. <laughs> So yun, lumabas siya, pumunta doon sa may ihawan namin. Tapos kami dito sa loob ng pamangkin niya. Ayan, kasabwat ko nga. So ayun mga kasari, at kami ay lalabas na at hindi na nga naayos yung pag-video. So nakasunod yung pamangkin niya sa akin, dala yung cake. So ayun mga kasari, keep on watching. <laughs> So pumasok na muna ako ng tindahan mga kasari kasi nga may bumili ng pansit canton at siya nga nandun sa labas. So pinabalik ko na rin muna yung <laughs> kanyang pamangkin na dala yung cake.
Tapos ayan, lumabas na ulit ako sa tindahan. Panoorin nyo na lang kung ano yung kaganapan sa labas <laughs> ng aming ihawan. Kasi nandun siya, mga kasari. Tinanong nga ako ng aking asawa, mga kasari, kung di ko ba daw inutosan yung pamangkin niya si Nicole. So ayan, napanoorin nyo na lang yung kaganapan. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday.
Nabong manadat.
Ay, salamat. Salamat. Happy birthday to you. How old are you? How old are you?
Dagkot, dagkot. So ayan guys, nakakita naman sa mukha niya at talagang bakas naman talaga na sobrang natutuwa siya. At siyempre ako ay halos maiyak na din dahil pag nakita ko siyang natutuwa siya, ay siyempre sobrang masaya din ako talaga. So ganun talaga kapag mahal mo yung isang tao, kahit simpleng bagay lang naman para mapasaya lang siya. So nag voice over ako dito, mga kasari, kasi nga ay may music yung kanyang mga pamangkin. So hindi to sila kasama yung tatlo sa kuntsabo namin. Talagang tumambay lang yan dito, <laughs> mga kasari. So maraming salamat sa inyong lahat sa pagsama sa akin sa video ito, sa pagpasurpresa sa aking asawa. Maraming maraming salamat talaga. And good job dahil success yung aming plano. Yung aking plano pala. At kasabwat ko nga yung kanyang pamangkin. So maraming salamat sa inyong lahat at happy Sunday, everyone. <laughs> God bless us all.